Cesar Montano, binili ang Muro-Ami goggles prop noong nineteen ninety-nine sa halagang one million pesos sa kanyang pamangkin. Personal na nagpunta ang actor-politician na si Cesar Montano sa shop mismo ni Boss Toyo at binili ang Muro-Ami prop sa halagang one million pesos. Ang goggle na ito ay ginamit niya sa award-winning movie na Muro-Ami. Binili ng aktor na si Cesar ang nasabing prop sa kanyang nineteen ninety-nine film sa shop ni Boss Toyo, kung saan ibinebenta ito ng kanyang pamangkin na si John Manhilot. Dumating si John sa pawn shop ni Boss Toyo at ipinagbibili ang goggles sa presyong one point five million pesos. Para makasiguro kung legit nga talaga ang item na props na goggle, tinawagan mismo ni Boss Toyo at pinapunta ang action star at politician na si Cesar Montano sa kanyang shop. Intensyon umano sana ni Boss Toyo na makilatis mismo ng personal ni Cesar Montano ang item bago ito bilhin ni Boss Toyo. Pagdating nga sa shop ay nagkagulatan pa ang magtiyuhin na sina John at si Cesar. Ani ni Cesar, "Itinabi mo pala ito." Yan ang pagtatanong niya sa kanyang pamangkin. "Oo, matagal na." Yan naman ang naging sagot ni John. Ipinaliwanag din ni Cesar na nawala na sa kanyang isipan ang goggles dahil nagpalipat-lipat umano siya ng kanyang tirahan. Imbis na si Boss Toyo nga ang bibili ng props, sinabi ni Cesar na interesado siya dito. Nagturingan pa si Cesar at Boss Toyo, ngunit hindi na lumaban pa sa huli nang ihayag na ng aktor-politician na bibilhin niya ang item sa halagang isang milyong piso. Ani nito, "Okay na yan, one M, hindi na yan tataas sila. Akin na yan, tulong ko na lang sa'yo yon," sabi ni Cesar sa kanyang pamangkin. "Pakawalan mo na to, Boss Toyo." Yan naman ang naging hirit pa ni Cesar sa kanyang kaibigan. Ani ni Cesar ay may sentimental value umano sa kanya ang naturang goggles. Ani nito, "Galing to sa frame ko, kasama noong Rizal. Natutuwa ako na nakita ko uli ito. Hindi ko alam na buhay pa to. Sa tagal kasi akala ko na wala na, natapon na. Ipapa-frame ko to." Ang Muro-Ami ay isang Filipino adventure drama na pinangunahan ng direktor na si Marilou Diaz Abaya. Nakasama din ni Cesar Montano sa kanyang movie na Muro-Ami sina Amy Austria, Jhong Hilario at Pen Medina, na kung saan talagang humakot ito ng mga manunood sa sinehan. Naipalabas din ang Muro-Ami film ni Cesar Montano sa Amerika noong December twenty-nine, nineteen ninety-nine.